Siyempre ito, kamatis, luya, sibuyas, bawang. Ayan siya. And then, itlog. Dalawang itlog po yan. Gusto ko sana tatlo kasi dalawa na lang natira. And then, yan, prinitong isda, uh, yellowfin na isda. Nasa inyo, kung gusto nyo yung light-light lang ako kasi gusto ko yung medyo, yun na, na crunchy-crunchy na siya. <laughs> Yun ang gusto ko pag prito niya, isda, ganun. And then, ito, syempre, hindi mawawala si Magic Sarap. Siyempre, may asin din. At saka, pamintang pino. Yun yun. Ayan, mainit na. May mantika na yung kawali kasi mainit na yung kawali. Tapos, ayan, si luya. Hinihiwa ko sa medyo maliit. Cubes ba? Cubes sa pagkahiwa. And then, si bawang. Ayan, halu-haluin natin hanggang sa mag-golden brown si bawang. And then, si sibuyas, ayan na siya. Hanggang sa mag-amoy-amoy, aroma na, masarap na. Maluto na si sibuyas. Ayan, tapos si kamatis, ayan. Tapos, anuhin ko ng mga sandok para mas umano, lumasa siya. Ayan. Tapos, yun ko yung pamintang pino. Ganun talaga ako pag magisa. Sinasama ko ang pamintang pino. Ayan mga palalabs, and halu-haluin natin, halu-haluin. And then magic. Ayan, ganun ako pag naggisa. Ewan ko, nakasanayan ko na yung ganyan. Hinahalo si magic sa kanila para may lasa naman sila. Ayan na mga palalabs, nilalagyan ko ng tubig. Medyo madami ang pagkakalagay ko kasi hanggang mamaya, dalawang beses namin uulamin to. Dalawang beses namin uulamin. Ayan, antayin, hinalo ko na. Antayin natin na kumulo siya. Tapos lagyan mo natin ng asin. Huwag masyadong madami. Ayan, si asin. Ayan, kumulo na mga palalabs ko. Siyempre, tikman natin muna ha. Kung okay, kung medyo maalat ng konti, yun kasi mas okay. Tapos, lagyan natin ng sugar. Konting sugar. Ayan mga palalabs. Naglagay tayo ng sugar. Ewan ko, yan ang gusto kong anuhin na may sugar siya. Ayan, di ba? Yan si sugar. And then, yung itlog, ilagay na natin. And then, haluin natin. Halo na, ayan na siya. Halo natin, kumulong-kumulo. Antayin natin, ha? Yung kulong-kulo na siya. Bago natin ilagay ang mga naprito nating isda.
Yes. Yung mga naprito nating isda. Ayan na siya. Nailagay ko na yung yellowfin na giprito ko. Masarap siya. Dalawang be pangalawang beses ko na tong luto. Simula nung ano, pandemic. Ayan siya mga palalab. Mm, sure ball naman ako na masarap to. Siyempre. Ayan na siya. Pwede na kaming kakain. Kakain. Pwede na kaming kumain pala. Ayan na siya mga palalab. Para mabusog naman tayo kasi ganitong taglamig. Kailangan natin to siya na medyo may sabaw. Ayan siya mga palalab. Siyempre, kailangan natin pakuluan, di ba? Ay, love, love, love. Thank you.